Magandang araw mga kanitib. Ngayong araw po nito ay atin pong alamin kung ano ang tunay na katangian ng labuyo at darag na manok. Tayo na at pag-usapan natin. Bago po ang lahat, paki-like, follow at share po sa page ko. Alam ko po na marami po ang hindi alam kung ano ang labuyo at darag na manok. Kaya po, ngayon po ay malalaman natin kung ano po ang darag at labuyo na manok. At bakit po masarap ang karne nito. Ito po ay isang labuyo o lalaki. Ito po ay nanggaling sa breed ng jungle, wild jungle fowl na nanggaling po sa Southeast Asia. Ito po ay kulay pula, mga kanitib. At ito naman po ay isang darag o babae. Ito po ay nangga-, sila po ay nanggaling sa Island of Panay, Guimaras at saka Negros. Sila po ay original native chicken po dito sa Pilipinas. Kaya masarap po ang karne nito. Mga kanitib, ito po talaga ang tunay na native chicken. Kaya yun lang po at maraming maraming salamat mga kanitib.